Magandang araw mga mi! Open po kami today. Represent ko po sa inyo ang bago at sariwa naming paninda. Available po yan sa tindahan namin. Meron po pala tayong malaking isda ngayon na first slice. May maya-maya. Meron pong torsilyo o barakuda. Maya-maya po natin ay tumitimbang ng five point five kilos. At ang ating torsilyo naman po ay tumitimbang ng zero point six kilos. Sa ibang isda naman po, available po ang galunggong, isdang bato na bitilya, dalagang lapad at burara. Din po tayong yellowfin. Mura lang po yan. Pampano, tilapia, ilabol din po ang nokos na pusit. Meron po tayong tawilis, maya na slice na buntot na lang ang tira at isang slice, salmon belly, tambakol, hipon, at matambaka. Meron din po tayong torsilyo na slice, bangus na iba't iba ang sizes. Maraming salamat po.